Ayan mga idol, good morning, maganda umaga. Hindi na nga natin sila mga idol binasa. Medyo mahangin mga idol at makulimlim na naman ang panahon. Kaya ito yung mga partner natin. Ayan. Inalis-walisan na lang natin yung flooring tsaka doon na lang natin ilagay yung pagkain. Ayan. Ito mga idol, ano, 2 buwan sila noong 28. Ito nga pala mga idol yung mga ano natin, mga Landrace Duroc. Ha! Ito naman mga idol yung nag-isang buwan noong 28. Yan. Ito mga idol, di pa nakakatikim ng ligo ito. Psst! Dimukal na mga manok nere. Papaubos natin muna yung pagkain sa flooring bago natin bigyan ulit. Yan, 3 saki yan mga idol. Sira yung isang drinker natin mga idol. Yun, kaya isang drinker na lang yung gumagana. Ilagay sa gilid. Kaya binabantayan natin sila kumain. Inaantay natin na maubos yung feed sa flooring bago natin bigyan. Dudungis. Ang sama ng panahon mga idol eh. Malamig yung panahon eh. Kaya hindi natin binasa. Hindi natin mapain sa labangan, no? Okay lang yung ganyan mga idol. Wag lang yung basang-basa kasi pagka basang-basa, madudulas sila. Pagka naman yan eh, nagdudupak at medyo madulas, obligado natin silang linisin. Pero ito yan, meron naman tuyo-tuyo kahit papaano. Yan, eh, init na init din yung katawan nila eh. Kaya pag may nakitang tubig, oh, yan, ganyan. 2 buwan, nung 25. Gagawin inahin natin, oh. Bali, ano na to. Tumatakbo na, ano to. 4 na buwan siya nung 16. Yan, papuntang 5 na siya ngayon. Ito naman yung bansot natin, oh. Nabili natin bansot, medyo lumalaki-laki na rin sila. Tiyaga lang tayo mga idol. Pagbigyan lang tayo ng panahon. Di bali na sanang medyo bumababa ng konti yung Live weight, wag lang bababa, ay bababa lang din sana yung feeds. Kaso lang yung feeds mga idol, di bumababa, ang mahal pa rin. Kaya kailangan yung pagpapakain natin yan, ganyan. Nakamatsyag ka. Kasi mga idol, pagka antimano binigay mo yung sobra, wala, maraming tatapon dyan, mag-aagaw-agawan sila. Kaya yan, pagka yung binabantayan mo, pinupulot nila mga idol. O, bago mo bigyan, pagka malinis na yung flooring, nakain na nila lahat. Yan. Ganyan yung diskarte natin mga idol. Lapog-lapog na. Oh. Tatlong sake yan mga idol. Pupulutin nila lahat yung mga nakakalat na yan. O, tapos sila, tsaka sila manghihingi. Yan. Pupulot muna natin yung mga namugmug-mugmug na yan. Pagka napulot na nila, hanggat wala silang napupulot, saka natin sila bibigyan. Yan. Side na, oh. Lalagyan natin ulit sila. Side na. Oh, gaya niya, no? Mugmug na mugmug na. Mga idol, oh. Side na rin. Tsaka natin sila lalagyan ulit. Diba mga idol?